Ang Sandiganbayan na ang naghain ng not guilty plea para kay dating Pangulo at ngayon ay Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo kaugnay sa kinakaharap nitong plunder case. Ito'y matapos na tumanggi ang respondent na magbigay ng tugon sa mga alegasyon laban sa kanya. Kaugnay nito, itinakda sa darating na December three ang preliminary conference sa kaso habang sa darating na February fourteen, twenty thirteen naman ang petsa ng pre-trial. Hiniling din ni Ginang Arroyo sa korte na payagan itong makapagbisita sa kanyang namayapang ina sa November one. Kasama ni Ginang Arroyo ang kanyang asawang si dating First Gentleman Miguel Arroyo, anak na sina Luli, Dato at Mikey Arroyo. Samantala, maraming mga pro at anti-protester ang maaga ring nagtipon-tipon sa labas ng Sandiganbayan. Mahigpit ang naging seguridad na ipinatupad para sa pagbasa ng sakdal sa Sandiganbayan sa Pampanga Representative. Ito ay may kaugnayan pa rin sa kasong plunder sa umano'y iligal na paggamit ng three hundred sixty-six million pesos na pondo ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Samantala, balita naman mula sa Estados Unidos, dalawang milyong estudyante sa New York, Philadelphia, Boston at Baltimore ay sinuspinde ang klase at maging ang mga Halloween parties dahil sa epekto ng Hurricane Sandy. Matapos makatanggap ng briefing, kinausap ni U S President Barack Obama ang mga gobernador ng apektadong estado para sa ginagawang paghahanda. Ayon sa Pangulo, seryoso at malaking bagyo ang nakaambang manalasa at nananawagan ito sa mga residente na sundin ang payo ng mga local officials at lumikas ng maaga. Kahit malayo pa ang mata ng bagyo, ramdam na ang hagupit ni Hurricane Sandy sa mga estado sa East Coast ng Amerika. Minamadali naman ng mga opisyal ng mga apektadong estado sa paghahanda para sa paparating na superstorm. Sa North Carolina at Virginia, na unang tatamaan ng hurricane, nagpatupad na ng mass evacuation sa gitna ng malakas na hangin at ulan. Ipinag-utos na ni New York Mayor Michael Bloomberg ang mandatory evacuation sa mabababang lugar habang nakatakda ring mag-shutdown ang subway system at maging ang New York Stock Exchange. Samantala, walang nagawa ang campaign teams ni U S President Barack Obama at Republican presidential, uh, presidential candidate Mitt Romney kahit pagitgitan ang kanilang laban para sa nalalapit na U S presidential election sa gitna ng nakaabang pananalasa ng Hurricane Sandy. Ito'y dahil sa pangambang maakusahan ng pangangampanya sa gitna ng kalamidad. Nagbago ng ilang schedule sila Obama upang pangunahan ang ginanap na paghahanda ng bansa sa paparating na superstorm. Sa kaugnay na balita, umakyat na sa animnapu't limang katao ang uh, iniwang patay ng Hurricane Sandy sa pananalasa nito sa Caribbean. Ayon sa mga opisyal, limampu't isa sa mga namatay ay mula sa Haiti na siyang unang tinamaan ng bagyo na ngayon ay nakaamba namang manalasa sa Amerika.
Napag-alaman na nagdulot ng malawakang pagbaha sa Haiti ang nagdaang bagyo. Labing isa naman ang nasawi dahil sa kay Sandy sa Cuba at libo-libong kabahayan ang nasira. May napaulat ding nasawi sa Jamaica, Bahamas, Puerto Rico, habang maraming tulay at tatlong libo at limang daang kabahayan ang nasira sa Dominican Republic. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon. Magbabalik ang P T V News Break makalipas ang isang oras. Ako po si Audrey Goricel.